Come on guys, faster, faster. Panibagong vlog at panibagong taon at panibagong araw na naman tayo ngayon mga bisdak. So happy happy new year, no? So <laughs> ano pa ngayon mga bisdak? 1st January. So New Year pa ngayon and sobrang pagod pa namin mga bisdak at inaantok pa kami kasi galing pa kami sa ano, sa bahay ni Bing, 'di ba? Doon kami nag-celebrate ng New Year. And then dumiretso kami dito kina ay uno, baka nag ano sila. Baka nag-holiday ba? Oo, kasi lock. Lock pala, lock. Wala palang tao. Andito kasi kami sa bahay ni Lola tsaka ni Lolo mga kabisdak, yung naging kaibigan namin dito sa Australia, no? Yung nag-aalaga kay Gian, yung nanny. Tapos ano, sobrang thankful kasi kami sa kanya mga kabisdak kasi hindi ko ma-imagine pag hindi namin siya nakilala kasi sobrang laking tulong na naibigay niya sa amin in terms of pagbabantay kay Gian. So, andito kami para magbigay sana ng konting gift. Meron kaming cake na dala, tsaka ito, Toblerone. And na-miss na din ni Gian mga kabisdak kasi last na pumunta si Gian dito nung lockdown pa sa April. Eh yun, gusto sana namin magbigay ng gift para kay Lola. Eh parang wala sila dito. Nag-holiday ata. So ito yung bahay nila mga kabisdak. So wala ngang tao sa kanila mga kabisdak. Hindi kasi kami tumawag bago pumunta dito. Akala namin nandito lang sila kasi imposible na mag-holiday kasi sila kasi matatanda na yun eh. Yun nga, imposible na aalis sila. Pero parang wala, tinatawagan lang ni Ami. Kung wala, babalik na lang kami. Tapos itong cake, kami na lang yung kakain nito mga kabisdak. <laughs> Pero itong chocolate pwede pa naman to. So itong cake yun lang, nasayang no.
Next day.
Bumili uli si Ami mga kabisdak ng cake para kina Lola tsaka Lolo. Kasi last time yung dinala namin cake is kinain na lang namin. Pero yung chocolate, yun hawak ni Gian, andun pa. So andito na ulit kami mga kabisdak no, kina Lola. So tinawagan na namin para sigurado. So ito sila Lola mga kabisdak, malaki yung pamilya nila dito sa Australia at sobrang tagal na nila dito sa Australia. As in, I think more than 20 years. And then yung mga anak niya is nandito na rin. So yung ginawa nila, bumili sila ng malaking bahay. Ito, nasa likod ko. Hindi ko na i-video para privacy. Tapos sila si Lola, meron silang sariling bahay. Anong tawag ng babe sa likod? Yung maliit na bahay. Meron silang sariling kanilang bahay sa likod. Andun sila nakastay. Right. Marami ito sila mga gardens. Come on, let's go. And lagi nila kami itong binibigyan ng vegetables minsan mga kabisdak. Come on eh. Let's go to Lola. Is Lola in there? Happy New Year, Lola! <laughs> Happy New Year!
Happy New Year!
Nakahiga lang ako, wala akong ginagawa.
<laughs> Hey, Gian! <laughs>
Wow, nakawas na siya. You are big now.
Oh, yeah.
Oh,
Wow! You hug Lola eh. <laughs> Long time no see.
yeah.
<laughs>
Oh, come in.
And one more for Lola.
Po.
Cake. <laughs>
Cake.
Oh, thank you very much.
<laughs> Pang Happy New Year po.
What? Hey, you say thank you eh.
Oh, kakahag na lang sa likod.
<laughs> Bakag.
Hag na lang, ano. Ako, love you, love you. Wala na yung love you, love you na. Wala nang love you, love you every day. Ah, hindi niyo ba kinakausap ng Tagalog?
Ay, ano po, Bisaya po kasi kami sa bahay.
Ah, Tagalog, minsan, Bisaya.
Bisaya lang. <laughs>
Minsan.
Sa TV po, Tagalog, TFC.
Oh, laki-laki na siya, laki-laki na siya. Ah, sige.
Okay, salamat po.
Hey, say.
Ah, okay, walang anuman.
Okay, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye na. Bye-bye na si Lola.
Bye-bye to Mama.
Bye-bye.
A few inches later.
So, andito na kami sa mall mga kabisdak kasi bibili kami ng groceries at dadamihan na namin mga kabisdak dahil yun nga no, hindi kami sure kung ano, baka lalala pa tong COVID cases, yung mga restriction dito sa Sydney. So plano namin na bumili na ng marami para sigurado na pag in case mag-worsen, hindi kami lalabas ng bahay. Alright. Go there. Gian. Go to mama over there. Dito nga kami sa groceries ngayon mga kabisdak no, and mostly sa mga tao is ano na, nagsusuot ng mask. So hindi, meron kami nakita hindi nakasuot, ewan ko, hindi ano yun, hindi nagpa-follow sa rules, pero mostly sa mga tao ngayon is meron na suot na mask. Gian smile, Gian smile. You get two eh.
Siguro?
<laughs> See next morning. Andito tayo ngayon mga kabisdak sa bahay ng katrabaho ko, office mate ko. Ano kasi, bali last day niya sa trabaho bukas. So yun, nag-invite siya na ano, na pwede ba daw kaming mag-get together. Eh, sobrang lapit lang nito sa amin mga kabisdak kasi ano yung bahay niya sa Parramatta. Ano lang to, mga 10 to 15 minutes drive galing sa bahay, kaya pumayag na din ako. Kasi mabait to mga kabisdak, yung kasama ko sa trabaho, napakabait at napakagaling sa trabaho. Kaya yun, ang ganda ng mga bahay dito mga kabisdak. Hopefully makapag-video ako no. So kung hindi, okay na din kasi yung privacy ba, nahiya din ako mag-vlog doon. So ipakita ko lang yung bahay niya mga kabisdak, ang ganda. Ito.
So yun yung bahay niya mga kabisdak. Nabili niya yan mga kabisdak, yung sa kanila, yung sa lower, sa ground floor. Ano daw yan? $600,000 yung bili nila dyan sa bahay nila. At ito, meron tayong dalang Krispy Kreme na donut. Para ano naman, meron tayong dalhin doon.
Next day.
Hello mga kabisdak, good morning.
Where's Mama gonna go?
Mama, mama in the car. So papunta kami sa mall ngayon mga kabisdak.
Where's Baby gonna go?
Here, this way, this way. Bibili kami ng grocery.
And how about Mama gonna go?
Kasi Sunday, so usually Sunday kami nag-grocery. And then for the whole week na yung bibilhin namin.
And then, ano pa man?
Ito,
And takoyaki.
eating first.
Okay, we eat first, baby, and then you can watch, okay? You see, look at the...
Mm-hmm.
You want them to build?
You want to build a building? Kain muna kami ng lunch mga kabisdak bago kami mag-grocery. Kasi ano ngayon, lunch time. So dito kami nakaupo sa labas ng food court at ito yung view sa labas mga kabisdak. Yan o. Ano yan, bagong building na kinoconstruct nila.
Kani? 260 ra.
Nakapamili na kami ng grocery mga kabisdak, no? So ito lahat yung groceries namin. At medyo nagtitipid kami ngayon mga kabisdak kasi hinihintay namin yung sahod namin. So wala kaming masyadong budget para sa groceries. Kasi yung sahod namin is next week na, kaya yun, wala tayong pambili ng groceries. So tingnan natin mamaya mga kabisdak kung magkano yung mababayaran namin dito sa groceries namin. So ito yung mga nag-groceries namin mga kabisdak. I think ano to siya, less than $100 lang to lahat. So babayaran na namin to mga kabisdak. Pupunta na tayo sa counter and let's check kung magkano lahat tong mababayaran namin. Hopefully hindi lagpas $100.
I have five.
Ano siya? High five.
And have a
So si Ami at saka si Gian mga kabisdak andun sa Asian store sa likod ko. Bumibili sila ng corned beef, yung sa Pilipinas na corned beef. Tapos yung nabayaran namin mga kabisdak is saktong-sakto lang. So ipapakita ko lang sa inyo, $98 yung nabayaran namin. Kasi di ba yung budget namin is $100 lang kasi wala pang pera. Hinihintay namin yung next sahod namin. Kaya yun, saktong-sakto lang yung na grocery namin na $98. Pasok sa budget. At dahil meron kaming yung tawag nito, yung rewards card. So binigyan kami nitong itong food container. Ito, so libre lang to siya mga kabisdak. So bali naabot namin yung points para makakuha kami ng libreng food container ito. Maganda maganda yung brand, ano siya, glass tapos plastic yung cover. Microwavable siya.
Daddy, my slipper.
Mas mahal na dire.
Ang corned beef?
Tag
Na naman.
$19 ako dito ba? Tag 19 na dire kay tag 26.
Mahal ah.
Lagi niya ang katong mga kaldereta ingana tag 229 ya kato tag 140 ra ko.
Take off your shoes, take off your shoes. Come on, come on, come on. So, andito na kami sa bahay mga kabisdak. Kakarating lang namin na galing na groceries. Ano na ngayon? 2:30 na ang hapon. At wala, tambay lang kami dito sa bahay manood ng TFC. So, meron kami TFC mga kabisdak, no? Yung bayad namin dito is ano, $20 per month. Yung New Year's resolution mo? Para mag-document natin.
Wake up early and then when you inigmata, mag-exercise mo gawas, mag-walking ato sa park.
Wake up early. Exercise every morning.
And then coffee.
Coffee.
Before, yeah, coffee, coffee after. Anhi, inigabot, gikan exercise, mag-coffee, pa-relax, magligo ka. <laughs>
Grabe yung New Year's resolution. Hanggang dito lang yung video namin mga kabisdak, and salamat ulit no, sa pagsama sa amin sa short video na to. So wala lang, medyo ordinary lang yung mga kaganapan namin ngayon mga kabisdak. Kasi sa trabaho, naka-work from home. <laughs> Ay, Gian. Nagulat si Gian mga kabisdak. Sa trabaho mga kabisdak, naka-work from home kami.
Daddy, too loud. Stop talking.
Alright, okay, bye-bye. <laughs> Alright, bye-bye mga kabisdak. See you sa next vlog. I'm too loud to down. Stop talking. Bye-bye. What? Say it again? I cannot hear.
This one.
Okay, try. Good job. Good job. You're very good.
And
Tap as. Tap as. Okay, try. Check. Whoa! Good job.